Yun. Magandang magandang hapon sa inyo lahat mga bugoy. Kumusta kayong lahat? Ito eh mag road test tayo dito sa North Luzon Expressway. Siyempre kasama natin ang ating magagaling na mga mekaniko, si Sir Albert at Sir Mau. Yun, shout out, shout out. Ito medyo maulan yung panahon. Eh, umaambon-ambon ng malakas. Ito, papakiramdaman natin tong dala natin ngayon kung hindi siya mag-overheat kasi bagong top overhaul. Tinatawag na top overhaul. So itatakbo natin ito ngayon dito sa NLEX ng mga hanggang 80 km per hour kasi parang pinaka-break in na rin sa kanya, sa makina. So ayan mga bugoy, samahan nyo ako. Let's go, let's go! Eh, ngayon eh, nandito na tayo sa may Mindanao area. Mindanao Avenue. Yan ang mga exit dyan sa papuntang Mindanao. Sa ngayon eh talagang may balak na talagang umulan mga bugoy. Talagang hindi na to ambon lang. Talagang ulan na yata to. <laughs> Ayun. Shout out, shout out sa lahat ng mga kagaya kong nasa kalsada ngayong hapon. Yung mga nakamotor, ingat-ingat tayo mga bugoy. Kasi pag ganito na medyo maambon, eh, madulas ang daan. Ayun. Ito pa, approaching tayo ng Paso de Blas exit. Ang temperature niya ay stable naman. Wala tayong nararamdamang paggalaw.
Nasa below overheat indication pa rin siya. So, normal. Ang takbo natin mga bugoy ay nasa 70 to 80 km per hour. Hindi muna natin ihahataw to. Ayun. Ito, daanan natin itong Valenzuela Bridge. Sa area na tayo ng Valenzuela mga bugoy. Ayun. At pinapakiramdaman natin yung ano, wala naman yung usok na, nawala na. Hindi kagaya ng mga unang araw na pinapaandar natin ito, niro-road test doon sa EDSA, eh, medyo mausok ngayon, wala na. Ayun, shout out, shout out sa mga magagaling natin mga mekaniko. Kay Sir Albert at kay Sir Mau. Yun, no? Pwede nang i-release to mga bugoy. Pwede lang, walang traffic dito.
Kahit pabalik wala ah.
Oo. In 2 kilometers mga bugoy. Malapit na tayo sa exit ng Kawayan, Meycauayan, Bulacan. Yan.
Shoutout, shoutout kay Idol Viper Channel. Magandang hapon sa iyo, Idol. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta. Thank you, thank you. Sa mga bagong subscribers natin, maraming salamat po. Sa mga silent viewers, yan. Thank you, thank you. Eh, kung bago ka lang naman nakapanood ng mga video ko, mga bugoy, eh, like nyo na tong video na to at subscribe nyo na rin ang aking YouTube channel, Bugoy Vlogs TV. Yun. Napakalaking tulong po sa munting channel ko yun, mga bugoy. Thank you, thank you sa suporta. Shout out kay Idol Loris TV. Yan, Idol. Ang ganda ng mga upload mong kanta ngayon. Talagang novelty songs. Yan. Isa din yan sa mga paborito kong mga kanta. Mga kanta ni Max Surban, Joey Villame, yun. Ayan mga bugoy, dumaan na tayo dito sa may Meycauayan exit. So far, so good. Magandang tinatakbo ng ating sasakyan at ang kanyang heat level ay nasa normal pa rin. Mababa pa rin yung ano niya. Ang usok, wala nang usok. Maintain natin ng 70 to 80 kilometers per hour na bilis ng ating takbo. So okay. Okay sa alright na to mga bugoy. Ito kasing sasakyan na ito mga bugoy, eh, ang history nito, ang sabi ng may-ari, sumabog daw. Eh ngayon, ayon sa ano ng ating magaling na mga mekaniko, eh, nag-overheat tapos parang napabayaan yata nung may-ari. Anyway, at least kahit papaano ngayon, okay na.
Isang paalala na rin sa mga kagaya ko mga driver na palagi nating i-check ang mga sasakyan natin. Bago pa man tayo bumiyahe, i-check na natin yung gulong, temperature, tire pressure, yung tubig, langis, yan. Kailangan natin i-check yan mga bugoy bago tayo magbiyahe para sigurado. Para maiwasan natin yung malalaking mga trouble ng ating sasakyan. Yan ang sekreto. Diba mga bugoy? Okay sa alright? Yan ay ayon na rin sa mga eksperto natin ng mga mekaniko. Yan ang advice nila sa mga motorista. Shout out, shout out! Idol Sir Albert at Idol Sir Mau. Yon.
Si Wow.
Kapag gusto nyo po magpagawa ng mga sasakyan nyo, mga bugoy, wag lang po kayong mahiya na mag-comment dyan. At dumalaw na rin po sa aming shop sa 120 West Avenue, Quezon City sa Auto Access. Yan. Kompleto po tayo ng mga gamit dyan. At magagaling din ang ating mga mekaniko. Ayun, no? Ang galing ng ano nito eh, yung manibela niya pagka lalagpas ka sa linya, kusa siyang bumabalik. <laughs> Di ba? Yan ang ano, yung cruise ano, tawag diyan. May tawag diyan sa ano na yan eh. Pagka parang lilihis ka sa linya mo, bumabalik na kusa yung manibela. Yung kanya sinadya ko yun eh. Ayan mga bugoy, maintain natin yung, oh, ayan, bumabalik siya oh. <laughs>
Babalik siya pag
Oh, sinasadya ko yun na gaganon ako sa linya na aapak eh. Ito ang kagandahan sa mga makabagong mga model ng mga sasakyan ngayon. Talagang ano na, high-tech na high-tech na. Susunod na panahon nito mga bugoy, hindi na tayo magdadrive, yung mismong sasakyan na <laughs> magdadrive. Parang meron ng ganyan ngayon eh.
Oo.
Pero sa parang parking assist pa lang. Oh, hindi, yung baga, hindi pa siya na, merong mga <clears throat> project ngayon na parang ginagamit nila na tawag nito, drive mode na yung sasakyan, kaya lang hindi pa siguro na ano yun.
Alright. Parang mangyayari at yung mga naganap sa mga ano, mga palabas sa pelikula dati ah. Na yung sasakyan kusang nagda-drive. Pwede rin pala tayo mag-exit dyan.
Oo. Saan tayo mag-exit?
Yan, sa kabila, doon sa ano. Sa Bocaue na tayo. Okay, sa alright mga bugoy. Ganda, magandang outcome ng ating road test. Magandang performance ng sasakyan. Ayan, kusang gawa na siya. Lilig-lilig ko. Ayan, oh, ayan. Oh, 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 oh.
Magbabalik.
<laughs> Lumiliko siya. <laughs> Sinusundan niya yung linya.
May lane assist na.
Oo, lane assist.
Lane assist.
Ayan, oh. <laughs> Oh, kakain tayo dito sa kanan. Sumunod naman siya.
Basta't nag-signal ka.
Oo. Magaling! Tambubong. Pwede tayo mag-exit dito.
Bocaue exit.
Uno na lang sa... Ay, sige, dito na lang.